Nang makarating si Maru sa livestock production, sinalubong siya ng mga empleyado at binati. Nang magiba ang aura ng lahat dahil sa pagkakahagis ni Maru ng mga I D ng dalawang chief supervisor. Ang kanilang kasiyahan ay napalitan ng galit, tinaas nilang ang kanilang mga armas, naghahanda para sa paghihiganti para sa kanilang kasamahan. Nagsalita si Maru, hindi ba kayo lalaban, habang si Manager Junho ay nakaupo sa kanyang trono at nagwika. Mas malakas pala siya sa inaasahan ko. At ang laban, isa laban sa lahat at lahat laban sa isa, ang buong lugar ay nagmistulang teatro na tumugtog ang isang mahusay ng orkestra sa bawat kumpas, mahusay na tumatama ang mga nota, isang obra maestra. Si Maru hindi mapipigil ni matitibag sa kanyang galit at paghihiganti para sa kanyang pamilya. Ganun din sa kabilang panig, isang digmaan. Nang maisipan ni Manager Junho na gumawa ng paraan, tumayo siya at may hinugot sa kanyang likuran, isa palang cheerlight sabay wikang, Hamaru Hamaru, pagpatuloy mo yan at ubusin mo sila habang sumasayaw na parang timang. Bakas naman sa mukha ng lahat ang pagkadismaya sa sinabi ni Manager Junho, samantalang naisip ni Maru na ang mga baboy bagamat ito ay madaling paamuhin, may mga panahon din ito ay umaatake sa tao, kaya ang unang kailangan gawin ng isang butcher ay pabagsakin ito gamit lang ang isang atake. Balik sa laban, hinampas ni Maru ng maso ang isang lalaki sa ulo nito at ang nasa likuran naman ay umiiyak dahil ginamit ni Maru ang sandata ng kanilang kagalang-galang na Chief Sokho. Nasabi nitong sino ka ba parang gamitin ang maso ng aming chief, patayin siya at pugutan ng ulo at ilay sa altar ni Chief Sokho. Habang umiiwas si Maru sa bawat pag-atake, muli niyang naisip ang paraan ng pagdissecting ng baboy. Bago pa ito, kailangan munang i-drain ang dugo nito at para magawa iyon, kailangan saksakin ito sa carotid artery at jugular vein ng magkasabay, at napasigaw sa sakit ang lalaki sa pagkakasaksak ni Maru. Hindi lang yung ginawa niya pa itong pangsagang sa pag-atake ng iba pa. Ang pangatlong paraan sa pagdissecting ng baboy ay lakihan ang pagkakahiwa sa balat ng nasaksak na bahagi, at sunod-sunod na pinabagsak ni Maru ang mga kalaban. Natutuwa naman si Manager Junho sa kanyang nasaksihan, huminga ng bahagya sa kabilang ng mga galos at bahid ng dugo, si Maru pa rin ang nanatiling nakatayo. Napaatras sa takot ang mga natira at sinabing, isang halimaw, ang lakas niya ay sa manager level, paano natin matatalo ang isang tulad niya? Habang makikita ang matinding killing intent sa aura ni Maru, habang siya ay papalapit sa mga ito, nang biglang may nagsalita, sinabi nitong, sinabi ko na sa'yo, tama ako diba?
Nang mabilis na hinampas ni Maro ang nagsalita sa kabila noon nagpatuloy pa rin ito, may mga oras na ikaw ay malilito kung ano ang pinapatay mo, baboy o tao. Ito pala ay si Manager Junho. Pinigilan niya ang pag-atake ni Maro gamit ang isang kamay at hinawakan niya ito ng ubod higpit at nawasak ang maso, sabay tawa na parang isang demonyo, at dinampot ang cake sabay bato sa mukha ni Maro. Wika nito, ano ang tingin mo sa mga taong pinatay mo, mukha ba silang baboy? Alam kong malalaman mo din ito balang araw, at ikaw at ako ay parehong klase ng butcher. Dagdag pa nito, tigilan mo na ang paglalaro sa mga baboy at ayusin natin ang mga bagay. Tanong ni Maro, nasaan ang kapatid ko? Habang nakatutok ang kanyang kutsilyo, sa kabilang banda, isang malungkot na tinig ang narinig, leader, sinong walang awa ang may gawa nito? Sabay subo ng daliring may isang sabay iyak, at nagtanong sinong may gawa nito. Makikita sa kanyang walang buhay na mga mata ang matinding galit. Magsasalita na sana ang isang lalaki ngunit pinigilan ito ni Manager Junho. Tinapakan niya ang mukha nito, napalingon naman sa likuran ang babae at nakita niya tinuturo ng dalawa si Maro. Nagtaka si Maro kung bakit siya ang itinuro, isang bala ang dumaan sa gilid ng kanyang mukha, mabuti na lang at naiwasan niya ito. Mula pala ito sa babae, muli itong nagpaputok ng sunod-sunod, agad namang nakatalon si Maro at nakapagtago. Naisip niyang kailangan lumapit kung gusto niyang manalo kahit delikado, ito lang ang tanging paraan, wala ng iba. Subalit sa di niya inaasahan, tumalon ang babae papalapit sa kanya. Upang maiwas ang pagtama ng bala sa kanya, ginamit ni Maro ang kanyang palad at pinatama ito sa hawakan ng baril. Wika ni Maro sa kanyang sarili, kailangan niyang tapusin ito sa isang pag-atake. Habang nakahanda ng saksakin ni Maro ang babae, bigla naman siya nitong sinipa sa kanyang dibdib. Ininda naman niya ito at napaatras. Hindi pa man nakakapaghanda si Maro ay sinuntok naman siya nito sa kanyang lalamunan, dahilan upang mapadora ng dugo si Maro. Naisip ni Maro na kahit sa malapitang laban ay mahusay ang babae, at habang hawak ng babae ang kanyang damit sunod-sunod naman ang suntok na binitiwan nito at nang wikang pagbabayaran mo ang cake ko, kapalit ang buhay mo. Habang makikita si Marong hindi makaganti sa mga suntok, sabi ni Manager Junho, mag-iingat ka Maro kay Kim Yang dahil isang siyang mahusay at isa sa pinaka the best, dahil si Kim ay nanggaling at nagsanay sa North Korea. At makikita hawak na ni Maro si Kim at si Kim naman ay nakalock ang mga paa nito sa katawan ni Maro at nakatutok ang baril sa kanyang mukha. Isang massacre ang makikita, habang si Kim ay nag-i-enjoy sa pagkain, dumating si Manager Junho at hinahanap ang kanyang pakay para patayin, subalit may gumawa na nito. Wala iba kundi si Kim. Si Manager Junho ay nagtataka pa rin sa mga nangyari. Nang magtanong si Kim, sino ka ginoo, ikaw ba ay sundalo ng South Korean Army?
Napangiti naman si Manager Junho at sinabing, sige lang, kumain ka lang mabuti at kailangan mo talaga ng oras para sa pagkain, sabay abot ng one point five liter na Coke, hindi naman ang atubiling kunin ito ni Kim at inumin. Muling nagwika si Manager Junho, naaatim mong kumain kahit matapos ang lahat, maaari kang kumita ng malaki sa pagmumukbang sa livestream. Tinanong naman ni Kim kung ano ang mukbang. Pinaliwanag naman ito ni Manager Junho gamit ang cellphone makikita ang isang babae kumain ng madami ng sari-saring pagkain, sinabi pa niya kikita ka ng malaki kung ganito ka kumain. Nagliwanag naman ang mata ni Kim sa kanya nakita. Dagdag pa ni Manager Junho, kung magtratrabaho ka sa akin makakakain ka ng mas marami pa rito. Nagalit naman si Kim, tumayo sa upuan at binagsak ang kaliwang paa sa mesa at sinabing, gusto mo bang linlangin ako gamit ang pagkain? At ang aking revolutionary spirit ay hindi madadaig ng mga Amerikanong kapitalis. Sa huli pumayag din ito at nanumpa kay Manager Junho sa pangakong papakainin siya ng unlimited na almusal, tanghalian, late night meal at merienda. Nagpaalam si Kim sinabing bago kita maging master may kailangan muna akong linisin. Tugon naman ni Manager Junho, dalhan mo ako ng ice cream pagbalik. Makalipas ang isang linggo, hawak ni Manager Junho ang isang pahayagan nakatala dito ang isang pagsabog sa isang pasilidad ng gobyerno sa Gaesong at hindi matukoy kung sino ang may gawa nito. Tinanong niya si Kim kung siya ang may kagagawan ng pagsabog. Sagot ni Kim, sa palagay ko isa yan sa mga nagawa ko, habang subo ang dalawang ice cream stick. Balik sa kasalukuyan, sa laban ni Maru at Kim nakalock peren ang mga paa ni Kim sa katawan ni Maru at nakatutok peren ang baril nito. Si Maru naman nakahawak ang isang kamay sa damit ni Kim at ang isa ay sa kanyang kutsilyo. Nang kalabitin ni Kim ang gatilyo ginamit naman ni Maru ang kutsilyo. Sinaksak ang baril upang malihis ang trajectory nito. Nang tangkang pagtama ng saksak ni Maru kay Kim kumalag ito. Kinagat ang baril at ginamit ang kanyang kamay pang suporta sa pagbagsak sabay sipa sa beba ni Maru. Sa palitan ng dalawa bahagyang nakakalamang si Kim, tumalsik si Maru sa isang alapiers na tumatawag. Tinawag naman siya ng dalawa at pinalapit sa kanila upang makaiwas sa salpukan nila Kim at Maru. Maluha-luha naman natuwa ang tatlo dahil buhay pa sila. Sa pagdikit ng tatlo tumungtong si Manager Junho sa kanila. Sabay sabing maaari na kayong umuwi ng maaga, ngunit tumugon ang isang gusto niyang mag-O T. Habang nanood ng laban ng dalawa napasabi si Manager Junho, si Kim at si Maru ay nasa ibang level na at ang kanilang laban ay kasiya siyang panoorin.
Nagtanong ang isang Alipers kay Manager Junho kung sino sa palagay niya ang mananalo sa dalawa at siya ay sumusuporta mananalo si Kim Yang. Sagot ni Manager Junho, si Kim ay lumalaban ng mahusay katulad ng mga pagkaing kinain niya, at nag-cheer nga ang tatlong Alipers para kay Kim, ngunit nagsalita si Manager Junho, kahit si Kim ay perpektong nagsanay, makikita naman ang katawan ni Kim, na mala Angelina Jolie sa pelikulang Tomb Raider, ngunit si Maru ay kakaiba. Naalala niya ang mga itinuturo niya dito, ang pagpatay ng baboy at ang pagdissecting ng baboy gamit ang isang hampas ng kutsilyo. Nagawa ito ni Maru sa loob lamang ng isang buwan, at ang pagpatay sa bull, pinatay ito ni Maru sa loob ng limang minuto, at doon ko napagtanto, si Maru ay isang perpektong butcher na hinahanap ko sa buong buhay ko. Makikita na bitawan na ni Kim ang baril dahil sa pagkakatama ni Maru sa kanyang kamay. Nagtanong si Manager Junho sa kanyang alipors kung ano ibig sabihin ng butcher. Sumagot naman itong, ang originally meaning ng butcher ay a man with nothing. Binati naman ni Manager Junho ang kanyang alipors dahil sa talino nito. Binatukan niya ito at napasukan ng dugo. Balik sa laban, bumunot ng isang jungle knife si Kim. Dagdag pa ni Manager Junho, ang ibig sabihin ng nothing, you failed anything. Habang nagpatuloy ang sagupaan ng isang hinubog sa pagsasanay at ng isang taong sinilang na talentadong butcher, mabilis na sunod-sunod na inindayog ni Kim ang kanyang kamay hawak ang kutsilyo, nasangga naman ito ni Maru, at gumanti ng parehong pag-atake. Nabigla si Kim sa nakita sa pagkopya ni Maru sa kanyang galaw. Nagpalitan ng matitinding pag-atake ang dalawa sa banggaan ng kanilang mga patalim. Sa bilis ng salpukan ng mga talas nagmistulang tunog ng isang rumaragasang buhawi ito. Muling nang salita si Manager Junho, alam kong mahihirapan si Maru talunin si Kim ngunit maaari baliwalain ito dahil kada minuto ay nang i-improve si Maru. Sabay umatras ang dalawa sa isa't isa at inipon ang puwersa sa kanilang mga binti at muling umatake. Napagtanto ni Manager Junho na hindi titigil ang dalawa hanggat wala bumabagsak sa kanila. At maaari matalo ni Maru si Kim sa paglagpas sa kakayahan nito o matatalo na ni Kim si Maru bago pa mangyari yun. Ngunit hindi hahayaan mawala ni Manager Junho ang sinuman sa kanila. Kaya tumalon siya sa likod ng mga alipors at inangat ang kanya palakol at binagsak sa pagitan ng dalawa upang tumigil na ang mga ito. Nagulat naman ang lahat sa ginawa ni Manager Junho at sinabing may ipapakita akong mas interesante. Maru, sumama ka sa akin, habang ito ay nakangiti. Nagalit si Kim, sinabing tanda pipigilan mo ba ako ngayon, ang bisit na lalaking yan ang nagsindi ng apoy upang magliyab ang aking pride, at makikitang nakatutok kay Manager Junho ang kutsilyo nito. Sagot naman ni Manager Junho, kailangan kong kausapin at ipaliwanagan ng dahan-dahan ang taong ito, upang siya ay kumalma. At meron isang Mike Halen tatlong star buffet eksklusibo lang sa mga V I P sa hotel ng Shinro. Ipinakita niya ang isang V I P card at hinagis. Mabilis naman itong hinabol ni Kim habang naglalaway.
Muling nang salita si Manager Junho, dahil sa isang cake ay papatay ka ng kahit na sino, isa ka talagang psycho. Sagot ni Kim, ito na ang magiging kabayaran sa pagtapak sa aking pride ng lalaking yan. Lumingon naman si Manager Junho kay Maru at sinabi, Maru, ako ang hinihintay mo, di ba ito nako? Tinanong naman siya ni Maru nasaan kapatid ko sabay ng pag-atake nito, ngunit ginamit ni Manager Junho ang kanyang palakol sa pagsangga nito. Sa kaunting paggalaw tumilapon si Maru, sa kanya natanto kung gaano kalakas si Manager Junho. Nagwika si Manager Junho, Maru, mula ngayon kailangan mo nang ilabas ang lahat, at inangat ang kanyang palakol. Natulala naman si Maru dahil sa pakiramdam niya na hati na siya sa dalawa kahit hindi pa lumalapit ito sa kanya. Nagsalita si Manager Junho, ibaba mo ang depensa mo at mamamatay ka munting karne. Gaano ba kalakas ang taong ito? Tanong ni Maru sa kanyang sarili. Naalala niya ang mga nangyari sa kanyang buhay sa edad na dalawampu't isa, namatay ang kanyang ama at siya tumayong haligi ng kanilang tahanan. Nagtrabaho siya sa World Livestock para kumita at buhayin ang kanyang pamilya. Kahit mahirap hindi naman ito masama. At ang tinuring niyang ama at pinagkatiwalaan ng lubos ay siya ring sisira sa kanyang pamilya. Napasigaw sa tindi ng galit si Maru, galit na magpapabago sa kanya. Ang kanyang mga mata ay lumuha at ang paghihiganti ay nag-aalab sa kanyang puso. Inatake niya si Manager Junho, at nagtatanong kung bakit nagawa niya ang lahat ng yun. Nakangiti naman si Manager Junho sa pagpigil sa atake ni Maru. Ginamit niya ang kahoy na hawakan ng palakol, pinatama ito sa ulo ni Maru at nagwika, paulit-ulit kong sinabi sa'yo Maru, tao man o baboy. Ang pinapatamaan mo, gawin mo simple lang ang galaw mo, kung gaano kalaki ang galaw ganun din ang bukas ng iyong depensa. Sa muling pag-atake ni Maru, pinitik niya lang ang noo nito. Sa lakas ng pitik na paatras si Maru at namula ang noo nito. Naisip niya sa kanyang sarili ang pag-atake sa opening ni Manager Junho ay hindi uubra, kaya inisip niya ang lahat ng kanyang mga laban, inaalam niya kung anong paraan ang kanyang gagamitin, kailangan niya alamin kung paano lumaban si Manager Junho. Nang biglang nilapit ni Manager Junho ang kanyang mukha at nagtanong kung ano ang iniisip ni Maru, at sinabi, hindi ka pwedeng mag-daydreaming sa gitna ng laban. Napaatras naman si Maru sa pagkabigla, muling napasigaw si Maru at naghahanda sa pag-atake. Dagdag pa ni Manager Junho, sinabi ko bang ibaba mo ang depensa mo, gusto mo na bang mamatay? At walang makakaiwas sa paggalaw ng diretso sa laban, binaliktad niya ang palakol at pinatama sa sikmura ni Maru. Kita naman nasaktan si Maru. Tandaan mo kapag gumagawa ka ng pag-atake na masyado halata ganito ang mangyayari, wika pa ni Manager Junho. Mahigpit naman hinawakan ni Maru ang palakol at inisip na kailangan niya munang makuha ito. Nasabi naman ni Manager Junho, sinusubukan mo bang makipagtagisan ng lakas sa akin?
Kahit sa daliri ko hindi ka uubra, pagmamalaki naman ni Manager Junho sabay angat at hampas kay Maru at siya ay bumagsak, hindi ka pa rin ba natututo? Ganito ba kita tinuruan? Tanong ni Manager Junho, muling tumayo si Maru at muling umatake sabay sabing bisit ka, muli namang ginamit ni Manager Junho ang kanyang baliktad na palakol, inikat niya ito sa likod ni Maru at tinabig ang kamay nito, habang nangungulangot, komento ng isa sa mga alipors habang nanunood. Sa kabila ng pagiging brutal ni Manager Junho, pinaglalaroan niya lang si Maru, sabi naman ng isang hindi niyo ba napapansin tatapusan niya ito sa kahit ano paraan, siyang ay isang halimaw, at gusto kong maging katulad niya, sagot naman ng isa, ang aking anak ay ipapangalan ko sunod sa pangalan niya. Kita sa tatlo ang paghanga kay Manager Junho. Nang mapansin ng isa, ang pagbabago sa mga galaw ni Maru, parang may isang nabubuhay sa loob nito, isang totoong halimaw na nag-anyong tao at malapit na ito isilang sa pagkatao ni Maru. Sa sunod-sunod na pag-atake ni Maru sunod-sunod din ang pagsalag ni Manager Junho, sinabi niya, gusto mo ng tunay na laban. Ibigay mo ang lahat ng kaya mo. At alam mo na ba ang kulang mo ngayon? Ang mga baboy ay may iba't ibang timbang sa laban ito, ang laki ko ang nagbibigay ng kalamangan sa akin at hindi ko pa ginagamit ang buong lakas ko, paliwanag ni Manager Junho, samantalang si Maru ay nahihirapan ng gumalaw, dagdag pa ni Manager Junho, Maru, napaluhod ka na sa ganito lang. Maru, kumakain ka ba sa tama? Sa ganitong effort sa tingin mo ba mapapatay mo ako? Kita naman ang hirap ni Maru, sa pagdagdag ng puwersa ni Manager Junho sa kanyang palakol bumagsak ito at nawasak ang sahig at ang kutsilyo ni Maru, buti na lang at naiwasan niya ito. Muling nagsalita si Manager Junho, habang nakaluhod pa rin si Maru, umiiyak ka ba dahil sa naputol mong kutsilyo? Maglaban na lang tayo gamit ang ating mga kamay. Sa paglinggan ni Maru nakita niya ang isa pang matalas na kutsilyo sa pagdampot niya nito. Inasar pa siya ni Manager Junho, takot ka bang makipaglaban gamit lang ang iyong mga kamay? Sa tingin ko kailangan mo talaga ng kutsilyo ha. Sa tingin mo ba papanoorin lang kita? Sabay hagis ng mesa patungo kay Maru gamit ang kanyang palakol. Iniwasan naman ito ni Maru, sabay sugod kay Manager Junho at sinabing, mamatay ka. Napaluhod naman si Manager Junho upang makaiwas at tinali ang maluwag na sintas ng sapatos ni Maru at sinabing, kapag hindi nakatali ang sintas ng iyong sapatos, Maru, alam mo bang pag natapakan mo ito ay maaari kang madapa? Hinawakan niya ang binti nito at hinagis pataas at ginamit ang gilid ng palakol sa paghampas kay Maru na parang isang baseball bat.
Sa lakas ng pagkakahampas tumalsik si Maru at tumama sa kanto ng pader. Dagdag pa ni Manager Junho, paano ka mabubuhay kung wala ako? Habang papalapit kay Maru banggit ni Manager Junho, gusto mo bang malaman ang dahilan kung bakit ko ginawa ang lahat ng ito diba? Alam mo ba kung magkano ang factory ng drugs na sinunog mo sa Japan? Nagkakahalaga ito ng three hundred billion won, at ang ganoong kalaking pera ay ginawa mo lang usok. Ang mga baliw na Hapones tutugisin kanila, sa tingin mo kaya mo panghawakan ang lahat ng yun? Sa huli kailangan mong makipagkasundo tama. Kailangan mo humanap ng paraan na kayang tanggapin ng mga Hapones. Ang pagiging adik ng nanay mo sa pinagbabawal na gamot ang patunay ng nararapat na parusa para sa iyo. Sa ganun patunayan mo ang abilidad mo upang makabayad ka. Maru, magtrabaho ka sa akin, at inabot ang kanyang kamay kay Maru sabay kindat at ngiti nito. Ang three hundred billion won ay napakalaking halaga diba? Kung magtratrabaho ka sa akin higit pa dyan ang iyong kikitain, sige. Aayusan ko ang lahat basta magpakita ka lang, paggaling mo bumalik ka na sa trabaho. At tumalikod palayo dala ang kanyang palakol. Ngunit bago pa naman siya makalayo tinanong siya ni Maru, bakit? Kung may rason sa lahat ng ito, ipaliwanag mo. Sagot naman ni Manager Junho, gusto mo ba malaman ang malalim na dahilan? Alam mo na ang sagot, para sa kasiyahan, sabay ngiti na parang demonyo. Saglit na natahimik si Maru at tumawa ng tulad kay Manager Junho. Muling nagsalita si Manager Junho, ngayon inaamin mo na ba Marong nakakaaliw tama? Tugon ni Maru, oo nakakaliw, katawa-tawa, itinuring kitang mentor, ama. At aking tagapagligtas, at ang lahat ng ito ay para lang sa iyong entertainment. Ginulo mo ang pamilya ko para sa kasiyahan, Boss Hong, hindi, Hong Pig. Mula ngayon kailangan na kita katayin. At bakas sa mukha ni Maru ang pagkauhaw sa laban at dugo, ang halimaw ay sinilang na. Maru, tinawag mo ba akong baboy? Sige, lumapit ka sa akin at dalhin mo ang iyong ultimate weapon, wika ni Manager Junho. Sa tindi ng kanyang galit pinunit niya ang kanyang damit. Ano ang mangyayari sa sagupaan ng dalawang halimaw?